At ayan na, kakain na naman kami. Ayan.
Ay, ano?
Ah, anong ay? Dito. Okay. Hmm. Kain na naman. Mga busaw. Yung inihaw kasi, ayan, kamusta kayo? Ayan. Ito. Nagising ako ng alas siyete, siya naman nagising na, ewan ko alas otso ata ako nagising.
Alas siyete pa yun.
Mga seven kasi naglinis ako ng ano, dalawang makulit namin sa labas.
Gusto niyo pang kamo?
Ayun. Ayan, tapos itong inihaw, si, ayan o. Ay, puta ka.
Pinatuyo ako ng konti.
Ayan. Ayan tayo mga gulay-gulay.
Okra, talong.
Okra, talong, paksiw. Diba?
Ay, si.
Mm. Sarap na. Diyos. Kain na.
Tadakimasu.
Masarap na pagka ng paksiw. Matutong-tutong. Ang init naman ng kanin.
Ano? Eh, bago natin. Sayang yung kanin na baon kagabi. Siguro.
Paano? Maraming scam. So, okay lang. At least na napatunayan na ano sila. Scam. Walang lagay ng tinik.
Mamaya ko daw din ako sa adobo. <laughs>
Hmm, marami ring adobong nawala na nasira. Hindi naman siya nasayang kasi
Napakinabangan, hindi. Pero mas marami na tira.
may alaga kaming sumalo.
Aso.
Hmm, crunchy. Parang siyang tuyo.
Alin?
Hmm, ano, sunog.
Yung sa ilalim mo.
Ayun, hindi nga pala kami nagdamit po ito this video kasi grabing init din sa loob.
Medyo lumalamig-lamig pa lang. <laughs> So what?
Kasi alam nyo ba, kaya hindi na kami gaano nag-aircon. Kasi hindi makatarungan yung bill namin sa kuryente. Daig pa namin may grocery.
Hmm.
Nakasubmeter kasi kami.
Pero one fifty lang ang dagdag.
Hindi namin alam, ang laki-laki ng ano namin, kung kailan kami nagtipid saka lumubo ng ganun.
Tipid.
Wala naman kami bisita.
Ganun din ang tubig. Kalahati din ang tinaas.
Kaya ayun, nawindang kami. Walang, ano,
Hindi, halos na doble.
wala kaming aircon. Kaya ang aircon namin minsan, madalas ano, gabi lang binubuksan kapag dating ko tapos papatayin agad. Pag medyo lumamig na yung loob. Lumabas bang pangit?
Hmm. Hindi, hindi. Pinawnaw ang lumabas.
Hmm?
Nilagyan ko muna sila ng pagkain nila bago ko humiga. Ng gabi. Hindi ko na umaga.
Tulog na ata ako pagdating natin.
Naligo pa ako.
Oh, gusto pa nga sa magbanlaw, di na kaya. Antok na talaga ako eh.
Pinilit ko. Eh, bago tayo umalis, naantok na talaga ako. No, pag-opening ko, puyat ako.
Kasi pag, uh, ano, basa yung pag nakaligo ako, nakapagbanlaw kahapon, mawawala antok ko eh. Tagal na naman ako makatulog. Kaya, so, ano to, bango, ay bango, tilapia.
Parang gusto ko ng buko.
Hmm? Ayoko. Oh, mag-iba ka ng plato pagkakain ka ng buro.
<laughs> Sawsawan lang naman. Parang pag ano
Kahit na. Ito pa lang yung first meal namin for today's video.
first name, ano to?
Agahan, almusal, merienda, hapunan.
<laughs> All in one.
May, may full episode sana pinapanood ko. Kaso, kailangan mo mag-join sa ano niya,
Sa,
account niya para mapanood mo siya ng full.
hmm?
Episode three pa lang ako pero yun nga yun.
Sa bili-bili lang. Ba't kailangan ganun? Libre naman yun doon.
Hindi, hindi. Meron siyang ano, parang join button. Nakakapanood lang yung magano pag nag-join sa kanya.
Di ba?
Kaya doon siya kumikita eh.
Hmm, kita niyo naman dyan, kalahati yun. Bigyan sa sampung piso halimbawa, ang bayad, limang piso lang kanya, o tres.
Hmm. Matinik masyado ang ano. Yung galunggong, nagdurog.
Sabi ko, mabasa pinggan. Kaya pahinga ko sa pinggan, kuya. Isang pinggan, pasuyo.
Ayun. Yung suka mo, walang anghang.
Ang daming sili niyan, anim.
Wala kang anghang.
Konti lang yung, hindi na piga eh. Hinati-hati ko lang yan.
Kaya naman pala eh.
Kung ano papigain mo.
Hmm? Ng paksiw.
Yung mga matitinik. Ito yung part ng ano, may ulo ng bangus na pinakaayaw ko din. Hmm? Hmm?
Ano?
Wala nga. Uh,
Ano ko yung part dito ng tilapia, yung sa tiyan. Mataba, madami ano. Oh, the best, the best. Buti hindi tayo masyadong gumatos pag mga pagka.
Hindi. Nagkasya lang yung budget.
Okay.
Tubig.
Pero sa beach, ano tubig? Ano pa? Kailangan na ako kakain.
Sab-
Kakaroon na.
Nabusog ako sa chicharon eh.
Alam mo kakain na kasi kumain ka pang chicharon.
<coughs> Ah, alam, ang alam mo kasi mamaya pa tayo kakain.
Hmm. Buti kung regular day, eh hindi.
Mamaya pa alauna. Alauna, alas dos.
Kung hindi naman regular day ngayon, pag day off mo, anong oras kumakain, ganitong oras.
Natutong yung taba. Ayun oh. Pero at least masarap yung pagka-ihaw niya. Tama na lang yung lasa niya. Tapos sabayan mo pa ng ano, maanghang na sausawan.
Natusok ako ng tinik. Eh,
So, nagpapapak na lang ako eh.
oo, ano ba lang tayo? Ito yung taba.
Kaya ko yan. Ay, lasang putik yung taba niyan eh.
Ang ayaw ko nga sa ano, taba ng ano, tilapia.